Surprise, surprise po sa lahat. Ayan po sila bubo ko. <laughs> Di ba guys? Mga ka-surprise, surprise, kamukha naman niya talaga sila Bubu, di ba? <laughs> Or mukha siyang Labubu. Ayun po, October 30 po ngayon. And then, ayan. Sabi nga po nila, wala daw po mangyayaring Halloween. Hindi po ako nag-celebrate ng Halloween. Wala po akong ganon. And update lang po sa current events. Ayun po. Nasabi ko kanina yung pusa ko na <laughs> actually si Charlotte po yan. Ayan. <laughs> Guys, I have given up on 4K resolution na okay na sa akin na hindi siya mauga. Okay na sa akin kahit hindi ganun siya kalinaw, basta wag lang siya mauga. Ganon. Total, hindi ko naman kailangan ng sobrang kalinawan kasi nga baka sobrang linaw makita nyo na talagang hindi po ako Korean glass skin. <laughs> Ayun. So ayun, what am I blabbering about this morning? Ano lang po, update lang po na ayun nga, magkakaroon po tayo ng current events and being current events, meron po akong windburn. <laughs> So ayun, sabi nga po nila, wala daw pong mangyayaring Holy Week. <laughs> Napunta na sa Holy Week. Sorry guys, it is like around 7 in the morning. Ayun, wala pa ako sa presensya ko. <laughs> Ayun, October 30. So ayan, wala pong mangyayaring Halloween. Ganon, lalo na kakatapos lang po ng bagyo. Undas nga ba ang tawag sa All Souls or All Saints Day? Ayun, comment down below. So ayun, wala nga daw po mangyayaring ganon. Ang mangyayari lang daw po is, which I also hope na just a simple and relaxing day on the 31st and sa November 1. Ayan. Since hindi nga rin naman ako nag-celebrate ng mga ganon, kahit nga po Pasko, di po ako nag-celebrate noon. So, ayun. Ngayon, kung gusto niyo po ng further explanation kung ba't hindi po ako nag-celebrate, ayun, comment, PM nyo na lang po ako and then pwede po natin mapag-usapan yun. Ayan, ito na naman sila bubo ko. <laughs> Ayan, mga ka-surprise surprise, current events is, ayun nga, di ba nauuso po ang Labubu. And hindi po ako, ano doon, hindi po ako agree sa Labubu na yan. Guys, di ba, hindi ko alam kung imahe rin ng mga inukit na imahe din ng Labubu o hinulma yan, ganun. Pero feeling ko guys, it can lead sa greed. Greed, as in greediness, G-R-E-E-D, greed. Di ba yung mga nagkakagusto sa Labubu is para bang hindi sila mapakali sa isa, gusto nila marami. So, hanggang sa parami ng parami, nagiging greed na. So, it is teaching people how to greed. So, yun po yung side ko doon. Respect nyo na lang po kung ano yung side ko. May side din naman po kayo. Ay, inirespeto ko po yan. Pero for me, yun po yung side ko. And ano pa ba ang current events? Pinaka-current events po is, today is 7:30 in the morning, Wednesday, and hindi pa ako nagbe-breakfast and yumayaw-yaw na ako. <laughs> Ayun guys, hindi ko salita ang yaw-yaw. Alam ko Bisaya yung yaw-yaw eh. Pero Tagalog po ako, narinig ko lang po sa iba. So, ayun, nagagamit ko na lang kasi parang nakikita din po ako sa word na yun. So, ano pa ba? Current events is, ayun, active na active po ako ngayon sa Facebook. <laughs> Medyo gusto ko na po mag-give up sa YouTube. Kasi nga po parang hindi naman po siya, hindi po ako, yung subscribers ko is hindi po siya ganun kabilis dumadami. Pero ini-invite ko pa rin po kayo na please, i-visit nyo po yung YouTube ko. Ayun, sabi ko nga kahit di na po kayo mag-like, mag-subscribe na lang po kayo. Ayun. Tingnan nyo guys yung tao dun. Oh. It's weird ano. Ayun. Anyway, so nasa na ba tayo? So ayun, nag-update lang ako ng current events. And then, feeling ko is within the coming week is uulan. And ayun, so i-take na natin tong opportunity na to para makapag film dito sa labas. And Ayun, sa mga tatamaan ng bagyong si Leon, <laughs> maghanda na lang po tayo na nakikita po ng matalino ang panganib at nagtatago. Ayan, at tuloy lang ang mga walang karanasan at pinagdurusahan ang epekto nito. So, ayun po na hindi naman po tayo bago sa mga bagyo. So, ayun, ingat po. What else? Ayun, hindi muna po ako masyado naglalabas. Nagre-recover pa rin po ako from trauma. Yes, na-trauma po ako na this past experience ko po na sinigaw-sigawan po ako ng mga tao. Ayoko nang balik-balikan po. Sa totoo lang gusto ko na makalimutan. And ayun, na sinasabi ko nga rin po sa mga post ko na di ba kung ikaw sigaw-sigawan ka ng tao, maghihiganti ka ba? Kung gawan ka ba ng masama, gaganti ka ba? Ayun, sinasabi ko rin po doon na hindi po, wala po. Ako, bago pa man ako, sa totoo lang po, bago pa man ako magawa ng kasamaan ng mga tao, napatawad ko na po sila. Kasi po, tayo po mga nag-aaral ng Bible, alam po natin kung gaano kasama yung mga tao. So, to prevent us from yung makaramdam ng mga hindi mabuting saloobin, ayun, handa na po tayo na kung gawan man po tayo ng kasamaan, di ba, napatawad na agad natin sila, hindi pa man tayo nila nagagawa ng kasamaan. So ayun, kung sigaw-sigawan ka, kung sabihan ka ng mga masamang bagay, napatawad na po natin sila. Pero yun nga po, nalalayuan po natin yung mga taong ganon. Obviously, ang mga taong gumagawa po ng ganon is yung sino po ba, di ba? <laughs> Hindi naman mabuting tao yung mga gumagawa ng mga ganon. So, ganun po yun. What else? Ayun, hindi ko na papahabain itong video kasi po, updated naman po ako sa lahat ng mga nangyayari. Napapanood nyo po yan. Ayun, scroll up nyo lang po. Ayun, updated na updated po yan. And, what else? Baka may nakalimutan pa akong important topic. Ayun, wala naman na siguro, ano, dalawa na po itong Labubu ko. Ayan.
<laughs> Ayun nga, kasabi ko pa lang na ayaw ko ng Labubu, pa sabi ako ng sabi <laughs> ng Labubu. Ayun. Ano pa ba yung mga current events? Itackle ko pa ba yung nangyari sa McDo? Alam niyo naman na <laughs> siguro yun, ano? Ayun, panoorin niyo na lang po yung mga nangyari sa akin sa yung issue ko sa McDonald's. And ano pa ba? Ayun, kung nakikita niyo from the background, di ba, na parang yung panahon na sinasabi nga nila na mahalumigmig, gano'n. <laughs> Ayun yung alam mo na na uulan, gano'n, or may bagyo, may kondisyon yung panahon. So ayan, masayang-masaya po tayo, mapagpasalamat po tayo na nakapag-update tayo. Ayan, personally, ayun, habang hindi pa siya umuulan, <laughs> habang hindi pa siya bumabagyo. Ayan, ito po yung mga cats ko. Ito po si, my gosh, na ano ako, tawag dito, nako-confuse na ako. Yun nga, paulit-ulit sinabi ko po, 12 na po yung cats ko, kaya medyo confusing na po. Ito po si Charlotte alias Purga. And ito, hindi ko na maalala yung name nito. What's your name again? Basta alam ko lalaki to eh. Lalaki siya, and then ang name mo is si, gosh, nagde-deteriorate na po yata talaga yung memory natin. What's your name? Hindi natin puputulin itong video hanggang di ko maalala yung name mo. Kasi guys, minsan, mga ka-surprise-surprise, pag hindi ko na maalala yung pangalan nila, ganun, or lagi ko nakakalimutan, binibigyan ko sila ng alias from my experience to them. So, katulad nito, hindi ko maalala yung name niya, hindi ko alam kung nabigyan ko rin siya ng alias. So, siguro, ang pangalan na lang niya is si, hindi natin masabi. Or siguro talagang ano, ayun, na mind block ako ganun. Ikaw na lang si, what's your name nga?
Hindi ko talaga alam. Baka abutin na tayo ng 15 minutes na <laughs> hindi ko pa naaalala yung name niya. Ayun, pero siguro 'di ba sabi ko nga, pag lagi ko nakakalimutan, binibigyan ko na lang ng parang alias, ayun. So siguro ikaw na lang si Pusa 1. <laughs> Pwede naman yun, 'di ba? Ayun. Ano, I feel guilty talaga na <laughs> hindi ko na maalala yung name nitong pusa na 'to. Pero yun nga siguro maaga pa, yun, hindi pa ako nakakapag-breakfast. Siguro, 'di ba? Pero siyempre 'di ba nung mga kabataan natin, eh, hindi mo pa nga nakikita, alam mo na agad. Maybe it doesn't matter. 'Di ba? Alam ko ang mga cats hindi rin man nila nare-recognize yung name nila, eh. Ang nare-recognize lang nila is yung sound from the way you call them. Ayun, that's how they recognize yung na ikaw yun, tinatawag mo siya. Pero yung the name niya itself, hindi niya nare-recognize yun. Kaya minsan yung mga cats nyo, kahit anong tawag nyo na let's say ang name is si Charlotte, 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 ganyan, ayaw pa rin tumingin. It's because hindi naman niya nare-recognize yung name niya. Ang gusto niya ma-recognize is yung sound of you calling her gracefully, lovingly, gano'n. So siguro, ayun, sabihin mo, ang pagtawag mo sa kanya is Charlotte, gano'n. Huwag yung Charlotte, gano'n. <laughs> So, yun lang po. Ayun nga, sabi ko nga po, wala naman po masyadong bago. So, ayun, na-cover naman po natin yung mga dapat nating ma-cover. <laughs> Salamat po sa panonood. And ayun, please continue po na i-watch nyo po yung mga YouTube videos ko. YouTube po hindi po Facebook. Ayun, kasi doon po sa YouTube talaga tayo dapat dumami ang subscribers to. <laughs> So, yun lang po. Puputulin ko na po itong video.